Ngayon naman makakausap natin ang tagapagsalita ng D S W D, Assistant Secretary Irene Dumlao, para sa mga kailangang tulong sa mga lugar na apektado ng malakas na lindol. Magandang hapon po, Asec Irene.
Magandang hapon, uh, Miss Nina and Jack. Magandang hapon din po sa lahat ng sumusubaybay po ng inyong programa.
Okay, Asec, ano na po sa kasalukuyan, no, ang inyong assessment uh, mula po sa inyo dyan sa D S W D sa pinsalang idinulot ng lindol sa Cebu, partikular sa mga bahay at kabuhayan ng ating mga residente?
Well, uh, Miss Nina, uh, of course, alinsunod doon sa uh, deep commitment ni President Marcos Junior na tiyakin natin yung kapanatagan ng kalooban nitong mga kababayan natin na naapektuhan nga po ng lindol. Ang Department of Social Welfare and Development sa pangunguna po ni Secretary Rex Gatchalian ay nagtungo po dyan sa, sa Bogo City, sa Cebu, para po tignan yung extent ng damage ng lindol and matukoy po natin yung kaukulang tulong na maipapaabot natin sa mga kababayan po natin. Ang uh, binanggit po ni Secretary Rex Gatchalian, of course, ang pangunahing uh, ipoprovide ng ating pong tanggapan ay yung makakain. Mm. Mahalaga kasi ito, no? This is one of the immediate needs of those affected. So, uh, we're sending ready-to-eat food packs. Uh, meron na po tayong initial na naipahatid. Ito ay dahil wala pa, walang kuryente doon sa mga lugar na naapektuhan and kinakailangan na uh, may makakain po sila. Ito hindi naman kinakailangan ng initin o iluto pa. So, uh, this is one of our immediate interventions at karagdagan dyan, of course, yung mga family food packs na idinid-, uh, dinidispatch na po natin.
Mm.
Na, na in fact, meron na po tayong mga initial na mga six thousand eight hundred family food packs na naka-release, and then um, in addition to that nga, yung two thousand family food packs, uh, I mean ready-to-eat food packs na naipamahagi na rin po natin.
Mm. Mm.
Uh, ito po yung ating uh, isa sa mga tinitingnan, ano, na uh, iba pang mga interventions.
And uh, mm.
Kaya nga po nandun ang uh, ating pong butihing secretary para po ma-assess natin and makausap rin po yung mga local chief executives uh, para ma-address po natin immediately yung pong mga pangangailangan po.
And uh, Asec Irene, may initial assessment na ho ba tayo kung ilan families or individuals ang uh, affected sa mga oras na ito?
Well, yes, uh, batay po sa aming pong uh, three P M monitoring, uh, forty-six po yung affected barangays na kung saan meron pong twenty-seven thousand mahigit na mga pamilya ang apektado. Ang katumbas po niyan ay one hundred thousand six hundred ninety na katao uh, ang mga naapektuhan. And batay nga po sa aming monitoring, meron pong isang uh, evacuation center dyan po sa Carmen na kung saan may thirty-four families na displaced uh, or ang katumbas niyan ay one hundred thirty-four Na mga individuals. And uh, meron din po kaming uh, na-monitor na four thousand families outside evacuation center dyan naman po sa Remigio.
Mm-hmm.
And um, kaya nga po, idagdag ko na rin po, ano, dahil nagbigay nga po ng kautusan si Secretary Rex Gatchalian na tiyakin na yung pong aming uh, mobile kitchen, yung mobile command center, pati na po yung water tanker at yung water treatment truck po namin ay ma-deploy dyan po sa Bogo and other areas para po uh, may mai-provide tayo na uh, karagdagang pagkain at maiinom po na tubig.
Mm-hmm.
Oo. So yung pong uh, mga uh, relief uh, na dadalhin, for example, sa Bogo uh, City, which is three to four hours away from Cebu, at uh, even yung San Remigio, no, which is about uh, ten minutes away from Bogo City, manggagaling pa po sa Cebu City?
Mm.
Saan po manggagaling itong mga tubig, pagkain, mga tents at uh, iba pang tulong mula sa D S W D?
Well, uh, ito pong paunang na-release natin, particularly nga po yung nabanggit ko, no, na uh, more than six thousand family food packs. Yan po ay nanggaling na sa warehouse po natin uh, dyan po sa Cebu. And uh, may karagdagan pa po tayo ng mga around three hundred thousand na nasa Mandaue City, nandun po sa ating Visayas Disaster Resource Center. Mm-hmm. And yan naman po ay uh, uh, ipapadala natin bilang karagdagan nga doon sa mga nakapreposition na uh, dito sa uh, lugar na naapektuhan.
Mm-hmm. Oo.
And then, um, meron din po yung pong water tanker natin at saka yung mobile command center at yung mobile kitchen. Uh, ang instruction nga po ni Secretary Rex Gatchalian ay ipadala na from our uh, regional office in Cebu. So I understand ay nakarating na po or maybe it, it's on its way already uh, to, to Bogo.
Mm-hmm. Oh.
Uh, now, um, dahil nga uh, kanina na-mention na rin po ni Secretary Rex Gatchalian, we will shoulder the burial expenses noong mga pamilya na, well, unfortunately, eh, pumusay po, no, yung kanilang mga kaanak, bunsod nga po ng uh, lindol. And then on top of that, we will also provide financial assistance doon sa mga naapektuhan. But more than that, we will also provide psychosocial interventions, lalong-lalo na nga po doon sa mga napa- na, namatayan.
Mm-hmm.
Uh, and uh, of course, this will all be part of uh, the re- recovery interventions po para sa kanila.
And uh, Asec Irene, no, kanina, di ba, partner niya, nakausap natin yung Vice Mayor po ng San Remigio. Ang sinasabi, yung mga evacuees po nasa fifty-five, pero iisa lang daw po ang portalet ng mga evacuees. So, syempre, yung health concern din po sa mga nag-evacuate ang uh, dapat nating tingnan. Ano ho ang magbibigay natin tulong doon sa mga evacuees po?
Okay, uh, we'll uh, uh, take note of this uh, comment and then uh, we will ask you know, our field office to uh, uh, check on the water and sanitation health facilities of the evacuation center so that we could provide uh, additional resources in coordination, of course, with other government agencies. Now, doon po sa mga tents, meron naman po tayo dyan sa mga na nasa uh, warehouse po natin. Uh, I will uh, request our, or will ask our regional director to send it po mga non-food items dyan po sa San Remigio. San Remigio.
Mm-mm.
Mm-hmm.
Kasama po ba yun sa inyong uh, mga uh, relief uh, efforts, yung mga portalet, yung mga ganun po?
Mm-hmm.
Uh, we will have to work with our partners or other government agencies. Meron po tayong tinatawag na mga referral mechanisms uh, dahil ang D S W D may mga partner agencies po tayo nakabahagi dito sa response cluster ng N D R M C.
Mm-hmm.
So we will refer this uh, so that by, uh, so that we could ensure ano na may mga adequate na po na wash facilities kasi isa yan sa mga tinitignan ng D S W D as the lead in camp coordination and camp management.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Mm, so sana nga po no, makarating agad yung uh, tulong na yan doon nga po doon sa more than fifty evacuees using only one portalet dyan po sa may San Remigio, uh, dyan po sa Cebu, uh, ASEC.
Oo.
Yeah, uh, we'll uh, immediately inform our regional director para po mai-coordinate ito at makapagpadala na nga tayo ng mga karagdagang resources. Um, nabanggit din kanina, napakinggan ko yung nga po mga um, laminated sacks or modular tents na maaari rin po ma-provide uh, para may karagdagang uh, gagamitin dun po sa kanilang evacuation center.
Mm-hmm. And uh, ASEC, no, yung sinabi kanina din nung uh, Vice Mayor po ng San Remigio na parang may, may ilan barangays na, na, na-isolate, naputol yung mga bridges, nasira yung mga kalsada. So may, cha- uh, may challenge din sa pagpapadala ng mga goods. Ka- Paano ho natin gagawin to? May naka-preposition, I, I, I'm sure hindi nyo naman alam na magkakalindol, pero paano <laughs> nyo ipapamahagi itong mga family food packs po na ito?
Marami po sa mga uh, local government units, meron na po tayong mga uh, nakapreposition na goods. Uh, by virtue of a relief preposition agreement, tayo po ay nakapag-preposition sa kanila pong mga warehouses, sa mga warehouses po mismo ng mga local government units. Kung kaya nga po madali na ma-access o madali ma-distribute itong mga goods na to because it's already on the ground. Uh, kung hindi man po, ano, uh, ang kagandahan ng sa Cebu, meron tayong Visayas Disaster Resource Center. Uh, dyan po pinoproduce mismo yung ating mga family food packs. So, madali po lang po tayo na makakapagpadala. Uh, Now, uh, since uh, it's a whole of government approach that we're employing uh, to ensure a, uh, an efficient uh, and effective uh, disaster response operations, we work closely with the Office of the Civil Defense so that any logistical requirements will be communicated to O C D. Matulungan kami in transporting goods in areas na mahirap pong abutin. We've been doing this uh, in areas that we've been assisting na mga apektado ng Nando and ng Opong. And uh, we will certainly do the same strategy to ensure that we are able to uh, provide yung pong mga food and non-food items.
Naku, unfortunately, naputo.
Oh, nawala.
Pero yun nga, eh, ang dami natin tanong.
Oo, pero... Mm.
Tsaka yung sa stockpile, di ba, partner?
Mm.
Kasi kung matatandaan natin, nagsunod-sunod yung bagyo. Of course, binigyan na nila ng uh, mga relief, ano yun, no? Ng family food packs. Then, eto, nagkaroon pa ng lindol. Although sinabi nila yung three million dati na inipon nila ay isa sa highest yata sa kanilang record. Pero again, nagsunod-sunod, then may parating pang bagyong Paolo na nakapasok na sa ating Philippine Area of Responsibility. And of course, yung kanina.
Mm. Malaking concern sa akin yung mga isolated areas. Let's say mga barangay na mano-mano na hindi pwede nga makadaan yung mga sasakyan.
Oo, di ba?
Kumbaga, ang ginagawa, nilalakad na lang or uh, motor na lang kasi light vehicles lang.
Oo. Eh, motor, tsaka parang, yes, yung uh, sinabi kanina nung uh, Vice Mayor, kung matanda, parang inaabot nila doon sa tulay dahil putol. Ina, oo, di ba?
Yun nga eh.
Parang ang hirap na mo kung magdadala ka ng bulto-bultong mga family food packs, dadalhin mo ng motor, gaano katagal yun? Kung isa-isahin mo dadalhin doon o inaabot mo, medyo mahirap.
Yun na nga. Mano-mano nga uh, yung uh, sabi nga niya, no? At yan yung realidad ngayon na nakikita natin, ano?
Mm.
Naalala ko dati meron silang, tatanong ko sana si Asec Irene, may isang ahensya na nag-propose na uh, mga drones ang magdadala uh, nitong mga relief goods na ito.
Ay, yeah, oo.
Ewan ko kung it's uh, already in place kasi malaking tulong rin siya, lalo na sa mga lugar na isolated nga at hindi mapuntahan talaga.
Mm-hmm. Kaya nga.
Sa mga bundok lalo na.
Oo. Mm-mm.
Oo.
Sige, and uh, medyo, I'm sure very busy ngayon ang D S W D. Sige, again, maraming salamat, Asec Irene Dumlao.